Nagsimula na ngayon nagdiwang ang mga S at GSIS pensioners dahil opisyal na kumpirmado ang malaking ayuda ngayong Nobyembre, isang ₱7,500 na year-end bonus at isang napakalaking ₱14,600 na dagdag sa buwan ng pensyon. Sa sandaling marinig ng maraming pamilya ang balitang ito, ramdam agad ang paginhawa at tuwa, mga lolo at lola na ilang taon nang nagtitipid para lang tumugon sa pang-araw-araw na gastusin, mga retired na guro at kawani ng gobyerno na nag-aalala sa kanilang gamot at bayarin at mga anak na umaasa na kahit papaano ay mababawasan ang pasanin sa kanilang responsibilidad sa mga magulang. Hindi biro ang halagang ito para sa kanila. Ang kombinasyon ng year-end bonus at dagdag pensyon ay maaaring magbigay ng malaking ginhawa, makakatulong sa pangangailangan, sa pagkain, gamot, kuryente, at minsan pa nga ay makakapagbigay ng munting regalo sa pamilya ngayong papalapit na Kapaskuhan. Sa video na ito, susuriin natin ng mabuti kung sino ang kwalipikado, paano matatanggap ang pera, anong mga hakbang ang dapat bantayan upang maiwasan ang scam at ano ang mga posibleng implikasyon ng pagbabagong ito sa pangmatagalang sustainability ng mga pondo ng SS at GSIS. Kaya maraming tao ang nagtatanong kung sino ang makakatanggap, at ang sagot sa karamihan ng kaso ay ang mga rehistradong pensioners ng SSS at GSIS na aktibong tumatanggap ng kanilang buwanang pensyon. Ayon sa mga opisyal, ang proseso ay automatiko, hindi na kailangan mag-apply o maghain ng karagdagang dokumento. Kung dati ay tumatanggap ka ng pensyon sa pamamagitan ng bank deposit o sa pamamagitan ng anumang autorisadong payment channel, ang halagang ₱7,500 at ang dagdag ₱14,600 buwan-buwan ay ipapasok sa parehong account kung saan mo natatanggap ang regular na pension. Mahalagang tiyakin na updated ang iyong account details dahil maraming naantalang transaksyon ang nagkakaroon ng problema dahil sa luma o maling impormasyon sa bangko. Para sa mga pensioner na hindi gumagamit ng bank account at tumatanggap ng pera sa pamamagitan ng other payout channels, may inihandang alternatibong pamamaraan ang ahensya, kaya dapat mag-monitor sa opisyal na pahayag ng SSS at GSIS para sa eksaktong schedule ng distribusyon ng mga instruksyon. Isa pang mahalagang punto na dapat pagtuunan ng pansin ay ang dahilan kung bakit napagdesisyonan ang ganitong kalaking adjustment. Ang gobyerno at ang mga pinuno ng S at GSIS ay nagsagawa ng malalim na pagsusuri sa purchasing power ng mga pensioners, epekto ng inflation, at ang performance ng investment portfolios ng mga pension funds sa nakalipas na mga buwan.
Tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo, kaya hindi na sapat ang dating pensyon para matugunan ang batayang pangangailangan ng mga nakatatanda, lalo na ang mga may malalang karamdaman na nangangailangan ng regular na gamot. Dahil dito, ang eksperto at policymakers ay nagsabi na ang pagtaas na ₱14,600 ay layuning ibalik o kahit iangat ang kapangyarihan ng pensyon upang mapanatili ang dignidad at kakayahang bumili ng mga pensioners, habang ito ay malaki at mapagpalang hakbang para sa maraming pamilya. May mga eksperto ring bumabala na dapat pagmasdan ang sustainability, ibig sabihin dapat tiyakin ng mga ahensya na hindi malulugi ang kanilang mga pondo at na ang investment strategy ay patuloy na magbibigay ng katatagan sa hinaharap. Marahil isa sa pinaka nakakapukaw ng damdamin na bahagi ng balita ang mga personal na kwento. Nakakarinig tayo ng mga testimonial mula kay Mang Ernesto na 72 anyos at retiradong guro na nagsabing, "Matagal ko nang hinihintay ito," at kay Aling Marisa na ina ng apat na anak na sabik na makabili ng gamot ay bigas para sa buong taon. Ang ₱600 at ₱1,000 na dagdag tuwing buwan ay maaaring gumana bilang maluwag na buffer para sa hindi inaasahang gastusin mula sa hospital, emergency, pagkuha ng maintenance, medicines, hanggang sa simpleng pamigay sa apo. Ngayong Pasko, ang mga kwento na ito ang nagbibigay ng mukha at damdamin sa datos. Hindi lamang ito numero sa papel, kundi buhay ng tao, pawis at pagod na inalay sa trabaho noong sila'y nag-aalaga pa ng bansa. TM sa kabilang banda, may mga tanong at agam-agam din ng ilan. Paano sa ba ang mga benepisyong ibinibigay sa iba pang sektor at ano ang epekto nito sa buwis at sa iba pang programa ng gobyerno? Ang mga senador at kongresista na sumuporta sa hakbang ay nagsabing ito ay isang konkretong tugon sa panawagan ng publiko, lalo na mula sa mga advocacy groups ng mga pensioners. Sinabi rin nila na kailangang masigurong transparent ang pondo at may malinaw na report sa publiko kung saan manggagaling ang pondo para sa bonus at pagtaas ng pensyon. Ayon sa ilang opinyon, ng paglalaan ng dagdag na benepisyo ay maaaring magdulot ng multiplier effect sa ekonomiya dahil ang senior citizens ay kilala na naglalabas agad ng pera para sa mga pangangailangan. Iyon ang magpapataas ng demand sa lokal na pamilihan na makatutulong naman sa maliit na negosyo at sektor ng serbisyo. Mahalaga ring pagtuunan ng pagbabala tungkol sa mga scam na madalas sumunod tuwing may malaking distribusyon ng ayuda. Pinayuhan ng SS at GSIS na huwag magbigay ng personal na impormasyon, ATM password o anumang detalye sa pamamagitan ng text o tawag. Laging magbantay ang opisyal na anunsyo ay ilalabas lamang sa kanilang opisyal na website at opisyal na social media pages. Kung makatanggap ng kakaibang text message o tawag na humihingi ng impormasyon para ma-activate ang bonus, huwag itong pansinin at i-report agad sa pinakamalapit na opisina. Maraming pamilya ang nagiging biktima ng skema dahil sa pagmamadali at pagnanais makuha agad ang pera, kaya ang kalinawaan at pag-aalam ng mga opisyal na pamamaraan ng pagkuha ng benepisyo ay critical. Bukod sa financial assistance, naglaan din ang GSIS ng programa para sa loan condemnation and penalty waiver para sa mga pensioners na may natitirang loan balances. Sa ilalim ng programang ito, maaaring ma-waive ang hanggang 50% ng penalty charges kung mababayaran ang natitirang principal sa loob ng itinakdang panahon na makatutulong upang mabawasan ang interest burden ng mga pensioners na naghirap sa nakaraang mga taon. Ang ganitong hakbang ay nagbibigay ng holistic na pagtingin, hindi lamang pinapalaki ang kita ng pensioner sa buwanang batayan, kundi tinutulungan din silang muling makabangon mula sa existing debts. Ang mga ganitong uri ng programa ay nakikita bilang pagsisikap ng ahensya na protektahan ang kabuuang kagalingan ng kanilang miyembro. Paano naman ang mga tagubilin para sa mga pamilya? Una, siguraduhin updated ang mga detalye ng account ng pensioner kung saan dapat i-deposit ang pensyon. Pangalawa, turuan ang mga magulang o lolo at lola tungkol sa karaniwang scam: hindi humihingi ng password ang opisyal na account, hindi humihingi ng OTP o verification codes, at hindi nagre-request ng sensitive information sa pamamagitan ng tawag. Pangatlo, maghanda ng simpleng household budget para malaman kung paano pinakamahusay na gagamitin ang natanggap na bonus at dagdag pensyon. Maaaring unahin ang gamot, pagkain at bayarin, at ireserba ang maliit na bahagi para sa emergencies. Sa ganitong paraan, mas magiging epektibo at mas makabuluhan ang pagpasok ng dagdag na pondo sa buhay ng pensioner at pamilya. Sa pananaw ng ekonomiya, ang pagtaas ng pensyon ay may kaakibat na responsibilidad. Dapat tiyakin na ang pondo ng SSS at GSIS ay hindi maapektuhan sa paraang magreresulta sa kakulangan ng benepisyo sa hinaharap. Kaya naman, bahagi ng desisyon ang pagsusuri ng investment strategies at pag-monitor ng asset performance ng pension funds. May mga eksperto ring nagmumungkahi na isaalang-alang ang pagbuo ng mas diversified na investment portfolio at ang pagpapatupad ng mga reforma sa governments upang masiguro ang transparency and accountability. Ang mga ganitong hakbang ay hindi lamang makikinabang sa mga kasalukuyang pensioners kundi sa mga susunod pang henerasyon ng mga manggagawa na aambag sa mga pondo ng S at GSIS. Habang papalapit ang aktwal na petsa ng paglalabas ng pondo, asahan ang pagdagsa ng mga katanungan sa hotline at mga tanggapan. Mainam na magtulungan ang mga lokal na opisina ng SS at GSIS sa mga local government units upang mas mapadali ang komunikasyon at distribusyon. Ang community centers at barangay halls ay maaaring magsilbing punto ng impormasyon para sa mga seniors na walang access sa internet. Gayon din, malaking papel ang gagampanan ng pamilya at mga komunidad sa pag-inform sa mga senior citizens tungkol sa mga opisyal na anunsyo at mga bagong programa para hindi sila mahuli o maagaw ng impormasyon ng hindi awtorisadong tao. Sa kabuuan ng ₱7,500 na year-end bonus at ₱14,600 na dagdag pensyon ay napakalaking hakbang na may kakabit na pag-asa and hamon. Ito ay nagbibigay ng agarang ginhawa sa maraming pamilya.